Hi guys! Joy morning! Today's October twenty-nine, Wednesday. Mag-isa lang ako guys today dito sa house. May mga pasok sila. I'm gonna have my breakfast. Yan, sunny side up egg, bread. Maglalagay akong peanut butter for my spread. Coffee tayo guys. I'm using this automatic magnetic stirring cup. So, dito lang ako guys today sa house and marami akong gagawin. Wala naman akong lakad. I keep myself busy kasi marami pa talagang gawain <laughs> dito. Pero ine-enjoy ko. And you know what guys? Ang saya-saya ko kahapon kasi binigyan ako ng office mate ko ng plants. Ito, pakita ko sa inyo. Binigay sa akin ng office mate kong si Shay. Thank you, be. Itong spider plants, transfer ko to later sa soil. Ito naman guys, bibili ulit ako ng stones para ilagay dito. Yan, para maganda tingnan. Nagluto ulit last night si Che ng adobo. Kasi nga ang sarap guys, mabilis maubos. So ayan, dinamihan na. Lagay ko sa ref. O A na kung O A guys, na pala vacuum ako. Pero kung ikaw hindi ka pala linis ng house mo, mag-isip-isip ka na. Kasi yan guys yung akin na vacuum oh. Ito na yung mga spider plants guys. For the meantime, ganyan na muna yung kanilang pots. Maliliit kasi yan lang yung aking available pots. Ang cute nila. O, diba? Ang ganda ng aming doormat guys. Karton. <laughs> Kasi nga guys, paunti-unti lang ako bumibili ng mga gamit kasi ang gastos din. Pero ngayon guys, meron na tayong ilalagay na doormat. Oh, nice! Welcome!